Eh. Suspetta.
Di.
Ciao! <laughs> Aiuto. <coughs> Inubo. So, naglagay na ito. Naglagay na ako nito dahil nga yung bangs ko nagiging nakakairita siya.
Guardate, guardate, ma, guardate, guardate, aspettate,
Eh. Attenzione mamma, eh. Oh, non li vedi?
aspetta su, aspetta,
Eh.
avete visto?
Eh sì. So, uh, nung Huwebes, wala silang klase dahil Festa di Liberazione. So, nagponteggio sila nung Biyernes. Ayan sila. Plus, then, hindi kami lumabas. Yan na.
Piccolo, guardami, dai, guarda,
Basta lalo, lalo hindi tayo makakagawa dito ng ano natin.
dai,
So, punta tayo dito sa kusina.
dai, dai, dai.
So, yan. Kasi nga itong bangs ko, nakakairita siya pag ganun, lagi ko, lalo pag nagluluto ako. So, ayan. So, nung Huwebes, wala silang klase dahil Festa di Liberazione. Then, ponteggio nila nung Biyernes. So, kita niyo naman kasama ko yung mga anak kong sa vlog ko. Para hindi naman yung laging mukha kong lagi niyo nakikita. And then, kaso nga lang, ito, itong napaka ano no, yung bakasyon ng mga bata. Bakasyon ng mga bata, yun nga lang, umuulan. Buti nung pumunta dito yung kapatid ko nung, kailan ba yun? Nung Huwebes. So, magandang panahon niya. Medyo maaraw siya. Then, sa hapon-hapon na medyo makulimlim siya. So, buti na lang talaga nipasyal namin siya sa lake or lago dun sa Arona Lake. And then, nung, kailan ba yun? Nung Biyernes. So, Biyernes ba? Okay. Nung Biyernes, so, lumabas kami, sa mall kami nagpunta. Pero saglit lang dahil pag ganitong umuulan, ito pang ano, umuulan, pag ganitong umuulan, walang masyadong, walang masyadong tao sa labas, kundi nasa mall siya, sila. Kaya hindi na kami nagpunta sa mall dahil pag ganitong mm, maingay yung mga anak ko. Maingay yung mga anak ko. So, pag ganitong umulan, expect mo na sa mall maraming tao. Kaya saglit lang kami kahapon. So, mas gusto ko dito sila sa bahay para naman may banding silang magkapatid. I, uh, even na may times na nag-away sila, pero mas marami yung, yung kulitan nila, yung sweet nila. So, then ngayon, nilabas ko yung chicken para magpa-fried chicken kasi ako para Alam mo yun, mga bata, gusto nila yung fried chicken. Yung uh, french fries or yung patatine, hindi masyado. So, minsan lang talaga pag lumalabas kami, pag nasa McDo or K F C, doon ko lang sila pinagbibigyan ng patatine or yung french fries. So, nung pumunta yung dito yung kapatid ko, so, in-enjoy nilang kumain ng uh, patatine. Pero pag dito sa bahay na, minsan lang. Then, so, mag-alas onse na, kailangan ko nang magluto ng fried chicken para hindi gutom yung mga anak ko. Dahil late silang nag-breakfast and then nag gumawa ko ng mm, gumawa ako ng, tawag dito, pancake. So, ayan, with Nutella. So, yun ang gusto yung mga anak ko. So, ayan, nilabas ko na yung fried chicken. So, ito siya, binabad ko siya, uh, kumbaga minarinate ko siya kahapon. So, andito na lahat, natimplahan ko na. Then, gagawa na lang ako yung farina, yung harina na andun lahat yung ingredients niya. So, ito siya, minarinate ko siya ng dried garlic, ba, uh, <laughs> dried garlic, paminta, itlog, uh, cornstarch, flour, then another flour. So, ayan. Then, yung um, powder ng curry. So, ayan. Gawa lang ako ng pang ano niya. Marami akong stock na mantika para in case na pag gusto kong magluto ng mga prito, hindi ako nawawalan. So, bago natin pinapainit yung mantika, ito yung mga ingredients ko para pang ano yung fried chicken. Ayan. Parang kinulang kasi maraming chicken ko. Okay. Maglalagay tayo ng asin. Asin, teka lang. Asin. Ito yung dried garlic. Ayan.
Pampabango niya kasi ito. And then, itong paminta. Okay. And then, itong pinakalas niya is itong powder ng curry. Curry, curry, curry. So, okay. Then after that, so ayan. Ito kakalabas ko lang nga. Kasi nga kanina gumawa ako ng tagwa dito, uh, pancake pinang breakfast ng mga anak ko. So nag-request sila kanina. Kaya yun. Damihan natin. So same din yung pinang-marinate ko dun sa ano, sa chicken. The same pa rin yung nilagay ko dito sa harina. Pero dahil wala tayong cornstarch, dahil yung cornstarch kasi, yun ang nagpapa-crunchy. Pero same pa rin naman. Same pa rin naman. Basta ano. So ito lang siya. Paminta, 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 dried garlic, then curry, powder curry, then asin. So ayan. Pero kung wala kayong dried garlic, kasi ito kasi talagang nagpapabango tsaka nagpapasarap. So pag wala kayong dried garlic, garlic, pwede kayong kumbaga magbabad ng araw. Then pag alam nyo tuyo, ano na siya, tuyo na siya, pwede nyo siyang dikdikin para ano. Kasi yun kasi ang talagang nagpapalasa tsaka nagpapasarap yung mga niluluto natin, yung bawang. So, ito ayusin na natin ito. So, ayan. And then, so, teka lang ah. Minsan hindi ako gumagamit ng apron dahil talaga, ano, kumbaga nasanay na ako. And then, syempre kami lang naman ang kakain, talagang kakamayin ko na. Naghugas naman ako kanina ng kamay ko, so, so ayan. Ayan.
So plus din, nung minsan, nung tanggal din ako ng kuko ko, kumbaga, kasi nga, pag naglalaro kami ng mga bata, minsan hindi ko maiwasan ano yung mata nila kahit tinanggal ko na. Mas maigi na yung nag-iingat tayo kaysa yung tayong magbibigay sa sakit yung mga anak natin. So, ayan. Kumain sila kahapon ng baby melon. <laughs> Baby, baby anguria. Baby melon kasi. Baby. Yung watermelon. Yung watermelon. So, ayun, inubo sila. Kasi itong panahon niya pabago-bago. Pagpasok niya mainit, then biglang malamig, then biglang mahangin, biglang nag-snow. Ngayon umuulan na naman. So, mahirap talaga. Talagang magkakasakit kapag ganitong paiba-iba yung panahon niya. Ngayon binalik ulit yung heater. Dati walang heater, ngayon may heater na naman. Binuksan na. Kasi almost pag ganitong uh, April, malapit na tayong mag-May. Wala talagang heater. Pero ito nga, di mo maintindihan yung panahon niya. So, ayan. Si Camila, gusto niya mag- mag- mag-McDo, pero galing na kami sa restaurant nung Biyernes. <laughs> Alam niyo pag mga bata, minsan kailangan mo ding humindi para hindi sila masanay. Hindi naman araw-araw Pasko, hindi naman araw-araw may pera. Yun ang lagi kong pinapaintindi sa mga anak ko. Pag tinatanong nila na, Mama, may pera ka ba? Sabi ko, meron. Allora, punta tayo sa ganito. Pero na-explain ko sa kanya, hindi naman lagi. Hindi kailangan araw-araw tayo kakain sa restaurant. Hindi naman araw-araw na may pera. Kung may pera, kahit marami kang pera, kailangan mo rin isipin yung bukas or the next day. Kung tutusin, maswerte yung mga anak ko ngayon, unlike sa amin noon talaga kami mag-asawa. Pag nagkukwentuhan kami yung pinagda- pinagdaanan namin ng mga bata kami kung gaano kahirap yung buhay. Maswerte yung mga anak namin. Pero kailangan pa rin i-experience nila yung pag-time na mawala silang pera, pag-time na ano. Kahit sinasabi ko sa kanila na may pera kami, pero hindi ko sinasabi, isipin nyo rin lagi yung uh, bukas, nagagastusin nyo yung mga ano, hindi laging may laruan, hindi laging kakain sa labas.
Ayan. Dahil kawawa ang bata pag hindi mo siya tinuruan. Dahil hindi, kasi sa realidad na buhay, mahirap ang buhay. Hindi masarap, hindi, hindi masaya, hindi laging may pera. So, kailangan mo rin yun iparamdam sa anak mo yun para hindi sila masanay. So, teka lang, kasi na yung kamay ko. So, ayan, nagla-light brown na siya. Ayan. So, kahit wala akong cornstarch, pwede pa rin yun. Ayan. Para naman <laughs> sabihin yung anak ko, andito tayo sa McDo, mama. Then, kami na lang mag-asawa, maghihiwa na lang ako ng kamatis, yun ang pa-partner namin dito. Then, meron pa kaming ulam kahapon na natira yung okra, tsaka yung ginisa kong talong okra. With yung pancetta. Then, kahapon, gumawa ko ng soy. Gumawa ko ng soy na may ano, ano pa siya ng laso na. Plus, kalamansi. Gustong-gusto yung mga anak ko. Gustong-gusto ni Camila. Tsaka ni Liana. So, ayan. Malapit na maluto. Teka lang, papakita ko. So, ayan na guys. So, ayan. Medyo crunchy na siya. Crunchy. Kahit hindi kayo gumamit ng cornstarch, pwede rin yung harina lang. Ako ng panlagay niya.
So, ito na siya guys. Oh. Ayan. Medyo ano lang. Kasi nagkaka-blurred siya. So, ayan na. So, pwede na tayong ayan. Natatakam ako. Parang gusto kong tikman. <laughs> Pero sa totoo lang, kailangan kong hintayin yung mga anak para sabay-sabay kami ano, titikman. So, ito na. Ayan. Alright. So, nilagyan ko ng tissue para masipsip, masipsip niya yung ibang, tawag dito, oil niya.
Stai cucinando?
Chicken.
Buono.
Eh, ja. Chiudi la porta. Tanto ti chiamo mama, baby. <laughs> Naamoy nila. Naamoy nila itong niluluto ko. Sabi ni Camila, buono. Masarap daw. Masarap daw. Iba talaga pag may kasama ka dito sa bahay. Ayan. Kasi pag mag-isa lang ako, ang tahimik. Para akong ewan dito sa loob ng bahay. So, ayan. May konti pa siya. Ayan, konting-konti na lang. So, dito ko siya binabad. Ito, hindi ko na siya masyadong ginagamit. So, konting-konti na lang. Then, ready na tayo mag-lunch. Lunch. So, ayan guys. Ayan, mainit pa. So, ayan, nakapagluto na tayo ng pang-lunch namin. Plus, ito, uh, kamatis with uh, chipola, yung onion. Laso na, laso na. Ayan. Kompletong kompleto na. Chipola, onion, laso na. So, ayan. Kasi Italiano na, Italiano, Italiano niya is chipola. Chipola, onion, laso na. Ayan. So, yung dalawang anak ko, hindi na sila nakatiis. Pumasok na sila dito kasi kusina. So, tig-isa sila. <laughs> So, ayan, pagbigyan ko na. Nag-shower ako. So, pinagbigyan ko na para, ano, kasi ako ang nanay, natatakam na paano pa kayong dalawang anak ko. So, ayan. Thank you for watching, guys. Dahil mag-lunch na kami with this kamatis. Kasi number one ito talaga sa ano, pang-lunch. Kahit ano pwede mong i-, uh, i-partner sa mga adobo, ganun. Thank you for watching.